Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. So ito yung ating details for personal reading. Let's start your reading. Pa-comment na lang dyan sa baba guys, na-appreciate ko yung comments ninyo. Sobrang nagpapakita yun ng malaking suporta sa akin. So sana magbigay kayo ng comments sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun. TikTok, and you do have your soul. This is your main energy, Virgos. There's a change na paparating sa buhay mo ngayon. I feel like this is malapit na. No? And um, yung changes na ito, uh, you do have here receipt. Um, a lot of changes, pwedeng ito may kinalaman sa social media mo. Something na makikita talaga ng ibang tao, na ikaw yung mismong gagawa ng changes na yon. Either social media or physical changes. Or I can see itong changes na to will, um, you know, pwedeng a lot of you is mabilisan na changes. Pero matagal na pinag-isipan. Yan. Yung iba pwedeng may kinalaman sa pagbenta, uh, or something na kaya mo gagawin itong changes na to kasi may, may kita na something na ibabalik sa'yo. Like, for example, pwedeng uh, changes pagdating sa Facebook mo. For example, no, pagpapalit ng name. Bakit mo gagawin yon? Kasi gagamitin mo siyang business profile. Para sabihin, sabihin ganon. And itong changes na to is, uh, I feel like, matagal na siyang pinag-isipan. And pwedeng, yung iba pwedeng identity mo. Okay? Pagpapalit ng identity. Pag, uh, pagbabago. Yeah, a lot of changes for you. You do have your focus. And uh, this is the person nakakonect mo. And definitely, lagi kang pinagmamasdan nitong taong to. You do have your desire. Nandun yung lust. Pagkagusto sa'yo, physically attracted sa'yo itong taong to. This person sees you as, you know, you do have her today, but nakikita natin yung flower dito sa picture. It's like, um, Itong person na to, wala siyang ibang napapansin kundi ikaw and gusto niya yon. Gusto niya yon. Yung gusto niya nakikita niya sa'yo, gusto ka niya, ina-admire ka niya, but uh, I feel like itong person na to is pwedeng ano eh, nakatago yung pagka-admire niya sa'yo. Lockdown is here, so pwedeng uh, hindi masyadong ino-open or hindi niya talaga sinasabi at all. Pero itong drastic changes na pwedeng gawin mo sa buhay mo, na whether online or physical, I feel like um, nakakakuha ako ng word na excitement. Nagbibigay ng excitement dito sa person na ito. So, definitely mas nagugustuhan niya kung ano man yung mga big changes na ginagawa mo sa buhay mo. Yung iba, uh, kung sa physical, for example, dati hindi ka naman pala suot ng ganito, hindi ka naman nagsusuot ng mga magagarbo, sabihin na natin, magagarbong damit, or uh, sabihin na natin yung mga accessories, pwedeng hindi ka naman pala suot ng mga ganon, accessories na ma- mga kapansin-pansin or kakaiba. Pwedeng eto i-apply mo sa buhay mo and etong person na ito is like, yun yung isa sa nagugustuhan niya sa'yo because you are someone who is unique, no? Babae man or lalaki, L G B T Q I A plus. Kumbaga, hindi ka yun at yun. Laging may pagbabago sa'yo and this changes is like kakaiba para sa person na ito. Nagbibigay ng excitement, nagbibigay ng dahilan para sa kanya na mag makot mo yung attention niya. Na I feel like hindi naman yun yung intention mo. Hindi mo intention na makuha yung attention nitong taong to. Pero uh, yun ka eh. Parang pinapakita mo lang kung ano ka talaga eh. And nakikita natin nagugustuhan naman itong person na ito yun. Emotions, you do have your triggers. Yeah, you are triggering this person eh. Emotionally, unconditionally. But, yeah, nabanggit ko kanina, you are being unique, you are being genuine. So, ikaw, kung ano man yung mga changes na gagawin mo sa sarili mo, nagiging totoo ka lang. Ito kasi ako, parang ganon. And, uh, kung ano man yung ipinapakita mo dito sa person na to, hindi yun dahil gusto mong magpakitang gilas sa kanya or whatsoever. Kumbaga, wala kang intention doon sa ginagawa mo. Pinapakita mo lang kung ano yung ano ka talaga. And then, emotions sa person ito for you.
With over waves, yeah, a lot of emotions. They, uh, like, nagbibigay ng excitement, nagbibigay ng parang, I mean, maiinti, you would know na ikaw ang pinatutungkulan ko dito. Kasi itong person na to, nagiging flirty siya when you are around. Okay? Or, if ever na this is online, no? Pwedeng there's a, a child na involved. Pwedeng itong person na to is may anak na. Um, and or there's a karmic relationship dito. Maybe there's a third party. Ayan. But I, I can see a lot of emotions mula dito sa taong to. Pero more like admiration, pagkagusto sa'yo, uh, physically, more on physical attractions. And I feel like itong person na to is, yeah, sinesearch ka niya talaga online. And you are searching. Actually, pangalawang beses na to nagpakita sa akin. So, this person is really searching for you online. Hinahanap ka niya, tinitignan niya kung ano yung mga changes na ginagawa mo. And there's a lot of desire, pagkagusto doon sa mga changes talaga na yun. Kung hindi mo pa nagagawa yung changes, sooner or later, nakikita ko na gagawin mo talaga yun. And uh, in the near future, what is uh, in the near future for you? You do have your ascension and obsession, history, love, and you do have your grip. Ayan. I'm hearing yung fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. So you could be dealing, or a water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Pero okay lang, kahit hindi ko nabanggit yung zodiac sign ng person mo. Energies lang naman yon. Okay. In the near future, there's growth. Gr- there's growth para sa'yo. And obsession is here. I feel like you will become more obsessed doon sa changes na gagawin mo sa sarili mo na parang ito, nangyayari itong growth na ito sa'yo. Kaakibat nun, hindi mo mapigilan yung sarili mo na continuous yung changes na gagawin mo sa buhay mo. Pero ito, magdadala ito ng growth para sa'yo. Magle-level up ka. And nakikita natin sooner or later, pwedeng maging, mat- maging mas mataas ka or uh, maging mataas ang tingin ng tao sa'yo. No? And guys, I am seeing, yeah, literal na obsession. So in the near future, there's a possibility of a person or people, and I can, I can uh, get not just one energies, but Two or more na nagkakagusto sa'yo and they are becoming obsessed. They are like, gusto nila yung nakikita nila. They, they see you as someone na parang kakaiba talaga. And, uh, yeah, I, I can see yung grad, yung pagbabago eh. No, unti-unti ka nagsha-shine. And, uh, mas bagay sa'yo. Yung iba sa inyo, pwedeng kung ano man yung changes na gagawin mo sa buhay mo, mas marirealize mo, mas makikita mo yung sarili mo, masasabing bagay sa akin to, ha. Parang okay itong mga changes na ginagawa ko na to, ha. Parang ito nagbibigay sa akin ng happiness, mas okay ako dito, ha. O, sabi ko nga, parang mas magiging totoo ka lang naman sa sarili mo. And with regards to your person in the near future, uh, ang hirap, alam mo, lalo na kung past connect, past people ito sa buhay mo. Yung iba kasi may mga bagong uma-admire pa sa'yo, pero yung lalo na yung past person, nakikita natin yung hindi lang admiration, there's love na parang nagpapahirap para sa kanya. Kasi parang ang hirap mong mahalin kasi either hindi pwede or kasi ang hirap mong hindi mahalin yung iba. No, yun yung term. Ang hirap mong hindi mahalin kasi alam mo yun, hindi mo naman, hindi ka na para maghabol sa love nitong mga taong ito. Basta nagiging totoo ka lang sa sarili mo at yun yung nagugustuhan nila sa'yo. Na hindi ka plastic or what. I, I can see the letters and number na three. Yan, M three, N three, yan. M, yung word or letter na M. Yeah. So, ito yung person mo, this person is trying to ignore yung emotions niya para sa'yo. Ngayon pa lang eh, and in the future, tinatry niyang i-ignore. Nagko-cause ito sa kanya, you do have your anxiety, so nagko-cause ito ng anxiety sa kanya, yung parang, yan, this person is trying to hide. I am seeing yung energy na to as a secret admirer. Meron kang secret admirer or may nagtatago ng emotions niya para sa'yo. But, uh, I feel like the advice for you is continue mo lang yung ginagawa mo. Bakit? Eh, ba, wala ka namang inaapakan tao. Whatever you want to do sa buhay mo, changes na gusto mong gawin sa sarili mo, gawin mo yon. Kasi hindi mo naman yung gagawin para sa kanila. Gagawin mo yun para sa sarili mo kasi yun ka, dun ka, dun ka masaya, dun ka nag-e-enjoy. And yeah, tama yung ginagawa mo na yun. So that's it for now. I love you all, guys. Please do like and subscribe ha. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pa-comment sa baba please. And uh, Please do follow me on Facebook. Ayan. I love you all and bye-bye.